Yun, palipad tayo ulit. Palipad natin yung ano, si Shickled. Tapos si yung kapatid niya na Shickled din. Dito lang sa Gidli lang. Yan, lugon yun, lugon. Si Shickled daw yun. Lugon yung kapatid niya. Yun, si Shickled, dun dumaan. Tignan natin mga Lodi Cakes kung sinong mauna. Time check. seven forty-six. Ah, to, si Shickled to. To, si Shickled. To, to pa siya, ito. Naghiwalay sila mga Lodi Cakes. Yung kapatid niya, mukhang dumiretso na yung kapatid niya. Tignan natin sa bahay kung sinong mauna sa kanila. Lugon yun, yung kapatid ni Shickled, Lugon. Eh, punta na tayo mga Lodi Cakes.